And lastly, number three, place small things in God's hand. Yung maliit na bagay ay ilagay mo sa kamay ng Diyos at yan ay magiging masterpiece sa kamay niya. First Samuel seventeen forty-five to forty-seven, sumagot si David, makikipaglaban ka sa akin na ang dalay espada, sibat at punyal, pero lalabanan kita sa pangalan ng Panginoong makapangyarihan, ang Diyos ng hukbo ng Israel na iyong hinahamon. Sa araw na ito, ibibigay ka sa akin ng Panginoon, papatayin at pupugutan kita ng ulo. Ngayong araw ding ito, ang mga bangkay ng mga kasama mong Filisteo ay ipapakain ko sa mga ibon at mababangis na hayop. At malalaman ng buong mundo na may Diyos ang Israel. Malalaman ng lahat ng nagkakatipon dito na kayang iligtas ng Panginoon ang kanyang bayan kahit na walang espada o sibat, sapagkat ang Panginoon ang makikipaglaban at ibibigay niya kayong lahat sa amin. Yung maliit na tirador na gamit ni David ay naging makapangyarihang sandata laban kay Goliath. Yung maliit niyang katawan na pinagamit niya sa Diyos ay naging isang makapangyarihang mandirigma sa kamay ng Diyos. Bagamat na kay Goliath ang advantage, siya ay higante, malakas, may dalang espada, sibat at punyal. Tapos si David, tirador lang, maliit pa at walang karanasan sa digmaan. Pero ano sabi ni David? Lalabanan kita sa pangalan ng Panginoong makapangyarihan. Ang ibig sabihin ay alam ni David na hindi siya ang lalaban kundi ang Diyos. Na ang plano at gusto lang ng Diyos ay merong taong handang magtiwala at ipagamit ang kanyang sarili sa Diyos. At ang specialty ng Diyos, alam mo kung ano? Ay gamitin ang mga taong maliliit o walang kakayahan upang mas lalo niya maipakita na totoo siya at makapangyarihan. Wow, kaya pala ganun na lang ang tapang ni David ay dahil yon sa nagtitiwala siya na kahit wala siyang sandata kagaya ng kay Goliath, ay hindi ito makakahadlang para matupad ng Diyos ang layunin nito para sa kanya. Hindi siya papayag na maging hadlang yung kanyang height, ang kanyang kawalan ng pandigmang baluti. Hindi siya papayag na maging hadlang ang kakulangan niya sa lakas. Kundi kung anong meron siya, ayun lang, ilalagay niya yon sa kamay ng Diyos. Gagamitin niya kahit gaano kaliit ang tirador para mag-glorify niya ang Diyos sa kanyang buhay. Kaibigan, anong meron ka ngayon na parang ang tingin mo maliit lang? Hindi sapat kaya hindi ka kumikilos para maglingkod sa Diyos. Na-realize ko na every time na nagdududa tayo, every time na ayaw nating ipagamit ang ating sarili para sa kaharian ng Diyos, ay hinahadlangan natin na mag-glorify siya sa buhay natin.
Sa tuwing sinasabi mo na hindi ko kaya, kulang ang kaalaman ko, natatakot ako Lord, iba na lang ang gamitin mo, ay hinahadlangan mo na mag-glorify mo ang Diyos sa iyong buhay. Si David ay iba, gusto niya mag-glorify ang Diyos. Paano? Sa pagpapagamit ng kanyang sarili sa Diyos. Sa dinami-dami ng kawal ng Israel, walang gustong mag-represent sa Diyos. Sino lang? Kung hindi si David lang. Kapatid, sa dinami-dami ng tao sa buong mundo, sinasabi sa iyo ng Diyos ngayon, ipagamit mo sa Kanya ang iyong sarili. Hayaan mo na ang iyong buhay ay magbigay ng glory sa Kanya. Kaibigan, anong bagay ang inutos sa iyong ipagkatiwala mo sa Kanya? Ano ang nagiging hadlang bakit hindi mo maipagkatiwala sa Kanya ang bagay na yan? Kaibigan, huwag mo hayaang mangibabaw sa iyo ang takot, kundi magtiwala ka na ang Diyos ang lalaban at kikilos para sa iyo. Kaibigan, sa tuwing pinapagamit mo sa Diyos ang kung anumang meron ka, ay masasaksihan mo mismo kung paano siya kikilos. Ipapakita niya sa iyo na wala sa laki o dami o lakas ng tao ang kanyang tagumpay, kundi nasa Diyos. Huwag mo hayaan na ang buhay mo ay hindi magbigay ng glory sa Diyos. Mabibigay mo lang ang glory sa Kanya kung magsisimula ka i-represent ang Diyos sa buhay mo. Isa pang halimbawa, yung bata na merong limang tinapay, dalawang isda, na ibinigay niya sa kamay ng Panginoong Yesus. Sa paningin ng mga alagad, hindi sasapat kasi limang libo ang kakain. Pero sa paningin ng bata, kakasya. Basta inilagay ko ito sa kamay ng Panginoong Yesus. Hindi inisip ng bata na ako naman ang mawawalan, baon ko ito sa tanghalian. Pero kung ibibigay ko sa dami namin, tiyak walang matitira sa akin. Pero hindi yun ang nasa isip niya. Alam niya na may gagawin ng Panginoong Yesus sa buhay niya. Kaya ibinigay niya yung kanyang pagkain. True enough, kasi naghimala ang Panginoong Yesus dahil lahat sila ay nakakain at nabusog at may tira pang labindalawang basket na puno ng tinapay. At marahil, pasalamat ng pasalamat ang bata sa Panginoong Yesus. Salamat po Lord, ginamit mo ang kung anong meron ako para sa gawain mo. Nasaksihan ko po ang himala mo sa buhay ko at ako ay naging instrumento para makapagpala din ng iba. Salamat po. Kaibigan, anong himala ng Diyos ang pinakita niya sa iyo para makapagpala at makapagpalakas ka ng pananampalataya ng iba? Kung wala kang maisip, ay marahil kailangan mo nang magsimula ipaggamit sa Diyos ang iyong sarili. Si Gideon, ganun din ang tingin niya sa sarili niya, maliit lang, hindi karapat-dapat na mandirigma ng Panginoon. Pero ganun pa man, pinagkatiwala niya yung kanyang sarili sa Diyos. At sila nga ay nagtagumpay. Bakit? Dahil ang Diyos ang lumaban sa kanila.
May nagsabi, I am like a little pencil in God's hand. He does the writing. The pencil has nothing to do with it. Wow, pag sinurrender mo ang iyong sarili at nagpagamit ka sa Diyos, ay para lang daw tayong lapis sa kamay ng Diyos. Siya ang magsusulat. Wala tayong kinalaman sa ginawa niya kung hindi nagpagamit lang tayo sa Kanya. Ang glory ay sa Kanya at wala sa atin. Kahit si Solomon na bata pa, walang karanasan sa pamahala sa buong kaharian ng Israel, ay nagpakita ng pagtitiwala sa Diyos. Humingi siya ng wisdom sa Diyos upang matupad niya yung plano nito sa kanya, sa buong Israel. Kaya't ibinigay ng Diyos yung wisdom sa kanya at hindi lang yon, pati yung yaman ay binigyan din siya. Mula sa isang inosente at may maliit na kakayahan ay naging makapangyarihan at pinakamarunong na hari siya ng Israel sa kamay ng Diyos. Kaibigan, hindi mo kailangan magkaroon ng pinakamataas na edukasyon sa buong mundo para magamit ka ng Diyos. Hindi mo kailangan maging magaling sa fashion o sikat na celebrity para magamit ka ng Diyos. Hindi mo kailangan maging magandang lalaki o magandang babae para magamit ng Diyos. Hindi mo kailangan maging pinakamayaman sa buong mundo para magamit ka ng Diyos. Anong kailangan mo? Ang kailangan mo ay willingness na ipagamit ang sarili mo sa Diyos. Yung konting meron ka, kahit sa tingin mo ay di sapat, ay sobra-sobra yan sa kamay ng Diyos. Ako hanggang ngayon, hindi ko akalain na magagamit ako ng Diyos para magbahagi ng kanyang salita. Ako'y mahiyain, may brain fog, makakalimutin, makamundot, masamang tao, pero binago niya ako. Nakita ko na ang maliit kong kakayahan ay hindi makakaapekto sa gawain na pinapagawa niya dahil siya ang kikilos para sa akin. Nagmukha tuloy akong magaling, pero sa totoo lang, wala po akong galing at karunungan dahil ang Diyos po ang kumikilos. Ang Diyos ang nagbibigay ng wisdom. Ang Diyos ang nangungusap sa atin. Parang isang speaker lang ako sa kamay niya. Pero siya ang nagpapatunog at nangungusap sa atin. Siya din ang nagmamahal ng walang kondisyon para sa akin. Nagmumukha tuloy ako mapagmahal na tao. Pero sa totoo lang, kung ako ang masusunod ay hindi ko gagawin ang ginagawa ko. Pero dahil ako ay nasa kamay niya, parang ang bait-bait ko at matulungin. Grabe, praise God, sa Kanya po ang papuri lahat. Narealize ko tuloy kung anong gusto mong maging ay ilagay mo sa kamay ng Diyos at siya ang kikilos sa pamamagitan mo. Siya ang magbabago ng puso mo. Ako, nakita ko kung paano siya kumilos at nagbago ng tao dito sa ating online ministry. Kaya kaibigan, place small things in God's hand. Binigyan ka ng Diyos ng iba't ibang gifts, karanasan, panahon, at kahit gaano pa yan kaliit ay kailangan mong maging faithful na ilagay yan sa kamay ng Diyos at ipagamit sa Kanya.
Naalala ko yung parable of the minas. Aalis ang master at pupunta sa malayong lugar. Sabi niya sa Luke nineteen thirteen, tinawag niya ang sampu sa kanyang mga alipin at bawat isa ay binigyan ng isang mina. Sinabi niya sa kanila, mangalakal kayo hanggang sa pagdating ko. Ang mina ay katumbas ng apat na buwang sweldo at ang bawat isa ay nakatanggap ng tagi-isang mina. At ang mahigpit na bilin niya ay ipangalakal ito. Ang ibig sabihin ay palalaguin nila ito sa pamamagitan ng negosyo. Kailangan magkaroon ito ng tubo. Maaring maliit na puhunan lang ito kasi ang mina ay katumbas lang ng apat na buwang sweldo. Pero ang gusto ng master ay maparami nila ito. At nung nagbalik ang master, nag-present agad ng mga alipin. Ang isa ay nakatubo ng sampu at ang isa ay lima. Tignan natin kung paano nag-react ang master. Dumating ang una at sinabi, Panginoon, ang iyong mina ay tumubo ng sampung mina. Sinabi niya sa kanya, magaling ang iyong ginawa, ikaw na mabuting alipin. Dahil naging matapat ka sa napakaliit, mamamahala ka sa sampung lungsod. Then sa isa ito ang sabi, dumating ang pangalawa at sinabi, Panginoon, ang iyong mina ay tumubo ng limang mina. Sinabi rin niya sa isang ito, mamamahala ka sa limang lungsod. Kaya lang, yung isang alipin ay hindi niya ipinangalakal ang mina. At sa halip, tinago niya lang ito. Now, tingnan mo kung anong sabi sa kanya ng master. Ngunit sinabi sa kanya, hahatulan kita mula sa iyong bibig, masamang alipin. Alam mo, ako ay isang mabagsik na tao. Kinukuha ko ang hindi ko inilagay at inaani ko ang hindi ko inihasik. Bakit hindi mo inilagak sa bangko ang aking salapi? Upang sa pagdating ko ay makuha ko ito kasama ang tubo. Sa mga nakatayo ay kanyang sinabi, kunin ninyo sa kanya ang mina. Ibigay ninyo ito sa kanya na may sampung mina. Now, sino ang nirepresent na master at alipin dito sa talata? Ang Panginoong Hesus ang master at tayo ang alipin na pinagkatiwalaan ng mina o iba't ibang gift o kakayahan. Ang mga ito ang gagamitin natin para humayo at gawing alagad ang mga naliligaw habang inaantay natin ang pagbabalik ng Master, ang Panginoong Hesus. Balang araw ay babalik siya at magtutuos tayo sa mga pinagkatiwala niya sa atin kung ano ang naging bunga. Ang sabi ng Panginoong Hesus, sa nagtago lang ng mina at hindi niya ito kinalakal ay taong tamad at masama. Ibig sabihin, wala siyang ginawa para sa kaharian ng Diyos. Nakafocus lang siya sa sarili niyang buhay. Kaya't ang tawag sa kanya ng Diyos ay tamad at masama. Maaring masipag ka magpakayaman at magtrabaho para sa sarili. Pero sa mata ng Diyos ay tamad ka at masama kung wala kang ginagawa para sa kaharian niya. Sabi sa John fourteen two, Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyo, pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng inyong matitirhan? At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. Napakaganda ng pangako ng Panginoong Hesus, ipaghahanda tayo ng matitirhan sa langit. At pagtapos nun, babalik siya upang makapiling na natin siya. Kukunin niya tayo. Kaya lang ang tanong ay madadatnan ka ba niyang faithful? O madadatnan ka ba niyang walang ginagawa? Iniisip mo, isang mina lang ito, maliit lang ito, hindi naman ito magmamatter sa kaharian ng Diyos. Mali, kaibigan. Imagine mo na kung lahat tayong may maliliit o may konting mina ay magkakaisa na ilagay sa kamay ng Diyos, ang lahat ng maliliit nating time, talent, treasure ay dadami ang maaabot natin para sa Diyos. Kaibigan, marahil gusto mo na ding isuko ang buhay mo at ipagamit sa Diyos. Magsimula ka sa paglilinis ng Diyos sa lahat mong kasalanan. Manampalataya ka sa Panginoong Hesus na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus at ikaw ay patatawarin. Lilinisin ka niya, bibigyan ng buhay na walang hanggan. Kahit nasan ka ngayon, ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Kanya sa pamamagitan ng iyong panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo po akong magbago at maglingkod sa iyo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iiwan ko ito sa iyo. Faithfulness in little things is a big thing. Kaibigan, ang totoong malaking bagay ay yung maliliit na bagay na consistent mong inaasikaso, ginagawa, pinagbubuti para magbigay ng glory sa Diyos. Yan ang mas malaking bagay na hindi nawawala at may eternal value. Ito yung totoong big thing. Kaya kung natitempt ka na huwag pansinin ang maliliit na bagay, ay gawin mo ito. Una, tackle small things right away. Huwag mo itong i-delay kasi ang maliliit na bagay kapag napabayaan ay lumalaki at ang kasunod nito ay kapahamakan. Pangalawa, avoid falling for Satan's small temptation. Huwag mo isipin hindi ka tatablan ng maliliit na temptation, kundi takbuhan mo ito. Huwag mo pangatwiranan at subuking gawin dahil balang araw ay magiging alipin ka nito. Pangatlo, place small things in God's hands. Hayaan mo na kung anong maliit na meron ka ay maging malaki sa kamay ng Diyos. Hayaan mo na siya ang mag-glorify sa buhay mo sa pamamagitan ng paghakbang mo ng pagsunod. Kapag ginagawa mo ang habit ng pagiging tapat sa maliliit, ay magtatagumpay ka sa mata ng Diyos. Sasabihin niya sa iyo balang araw na magaling at tapat na lingkod. Kaibigan, tandaan mo ito. Lagi, change habit, change life. God bless.